Tayo mga idol, dahil nahapo tayo sa ano, sa pagbiyahe, nagutom. Buko juice po, saka karyoka. Masarap magmerienda mga idol, nagutom sa biyahe. Tapos, ang ganda ng view mga idol. Eh, ganda solve. Busog ang mata, busog ang tiyan. Ganda ng view mga idol. Oh.
Ganda palay.
Yeah. Inap. Shout out nga pala mga idol kay Harold Ballesteros Santiago, ang sad boy ng Orilac. Shout out sa iyo, idol.
Kakalab life ka din.
Sarap kumain. Nabusog ang tiyan. Yun, kalbo na yung bundok mga idol. Wala nang natirang puno. Oh. Ubos na. Puro subdivision na Teresa mga idol. Ang daming subdivision dito sa Teresa. Yun, pulos bahayan. Pulos subdivision po yan mga idol. Nakikita nyo marami. Yun.
Bababay ka.
Ah.
Bababay ka.
Shout out sa iyo, Angelo San Jose. Shout out, idol. Ayan, sa laki ng kain ni Anton, no? Tama na masubo. Tayo muna mga idol ang pipitik ngayon. Wala si Kelly. Tayo muna ang pipitik. Pitik ni idol to mga idol. Yun, nakasabit yung <laughs> hindi nakapisto si Idol Kelly mga idol, kaya tayo naman ang pipitik ngayon. Ayan mga idol.